Ganito.
Ay, close na close.
May, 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 na, may na-develop ba talaga sa inyo dito?
Meron po.
Hmm.
Friendship.
Ah, friendship lang talaga.
Oo, ngayon kasi ang estado namin ano pa eh, ah, taguan ng feelings.
Ah! Oh my God. Yun pala dapat ang hashtag revelasyon.
Ah, hindi masyado kaming ano eh, ah, lalo na ngayon patapos kami.
Ano?
Yung commitment namin dito sa show, ah, kailangan talaga buo, one hundred percent ibigay namin dahil itong show na to nagbibigay talaga ng moral lesson sa mga tao. So, di ba, parang mahirap haluan pa ng mga personal na nakagustuhan. So,
So, yeah.
yun.
So, hanggang next week ang taping nyo, di ba? Oo.
Yes.
So, ah, s- right now, commitment nyo for the show. So, next week after the taping, pwede na kayo mag-commit sa isa't isa.
Pwede ka, makikipagkita ka pa ba sa akin after tape?
Oh. Share ka naman, Belle, ng ano mo. What, uh, the closeness ge- in general.
Oo, actually lahat kami, mamimiss ko tong buong pamilya to dahil ang saya-saya namin sa, sa taping kasi lagi kaming nasa isang lugar, magkakasama.
Ah, okay. Hindi lumalayo yung unit ko.
Kahit na iba-iba yung lo- kahit na iba-iba yung location namin, tapos ang daming pagkain, dala ni Ria, dala ni Tita, Connie.
Ala? Direk Jojo.
So ayun, oh, tsaka ang swerte ko laging mababait yung kasama kong artista. And sana laging ganun.
Mm.
Yeah, okay.